Ano nga ba ang tunay na kapangyarihan ni Asta na hindi pa niya naa-awake? At posible nga bang magkakaroon ng sariling magic si Asta kahit tinataglay niya ang anti-magic? Well, I smell something mga lods noong kayang ibahagi ni Asta ang anti-magic na hindi makakansila ang magic ng bawat member ng Black Bulls. Di ba it makes sense? Kaya sa videong ito ay ating tatalakayin kung paano nabuo ang anti-magic o baka isa talaga itong magic since tinatawag pa rin itong magic, anti nga lang. O pwede nating sabihin isang rare na magic na pinipili lang ang pwedeng magkakaroon ng ganitong kapangyarihan like soul magic ni Lucius Socrates. At tatalakayin natin mga lods kung ano ang magiging pangalawang kapangyarihan ni Asta at kung magkakaroon ba siya ng pangalawang grimoire katulad ni Yuno. Since lahat nga ng meron kay Yuno ay magkakaroon din si Asta. At kung ano man ang meron kay Asta ay magkakaroon din si Yuno. Katulad noong nagkaroon ng black form si Asta ay sa sumunod na arc ay nagkaroon ng spirit dive si Yuno. At ang wind spirit ni Yuno na si Belle, which is ito yung nagbibigay cool tingnan ni Yuno kapag kasama niya si Belle dahil kahit saan magpunta si Yuno ay may fairy na lumilipad sa tabi niya. Kaya sa simula ng Spade Kingdom Raid Arc, pagkatapos ng binding ritual ni Asta at Libby ay bigla ngang lumiit si Libby at ngayon palagi na itong nakaupo sa shoulder ni Asta na parang katulad ni Yuno na palaging nasa tabi niya. Ang kaibahan nga lang, isang demonyo ang kay Asta at marami pang iba mga lods. Kaya bago tayo magsimula ay siguraduhin nakalike ka and follow sa ating Facebook page. So paano nga ba nabuo ang anti-magic ni Libby? Kaya nagbuo ako ng tatlong theory na posibleng tunay na dahilan kung bakit nagmanifest ang anti-magic sa katawan ni Libby. Since siya lang ang nakaranas ng ganitong pangyayari na nakabuo ng pangbihirang kapangyarihan na kayang magpawalang bisa ng magic. So una, dahil sa galit niya sa mga demonyo. Ito nga ang pinakasikat na theory dahil ito mismo ang ipinahiwatig at ipinakita sa manga. However, sa palagay ko, si Libby bilang isang demonyo na naniniwala na kaya niyang makapaghigante sa lahat ng mga demonyo, kaya nagawa niyang makabuo ng anti-magic na nagmanifest sa kanyang katawan. At ang pagkamuhi ay maaaring isang malaking motivation para kay Libby kaya nabuo ang anti-magic. Ang pangalawa mga lods, ang negative mana. Since si Libby ay nagkakaroon ng matinding emosyon at pagkamuhi dahil sa pagkamatay ng kanyang ina, ay dito pumasok ang negatibong mana. At dahil si Libby ay walang magic, kaya nabuo ang anti-magic na kayang magpawalang bisa ng magic. Dahil kung paghahambingin natin noong naging legendary demon si Licht, ay nasagap niya ang napakaraming negatibong mana. Kaya mayroong mangyayari kapag magkakaroon ng negatibong mana. At dahil si Libby ay isang demonyo, ay maybe iba ang nangyari sa kanya. At from the word negative mga lods, At heto na nga mga Lods, Asta Katana Design, six Eye Gojo, Ryomen Sukuna, bestseller sa TikTok Shop at Shopee. Naka D T F printing yan mga Lods, kaya napakatingkad ng kulay at matibay ang t-shirt natin. Makapal dahil two hundred G S M yan mga Lods. T-shirt pa lang, quality guarantee na kaagad. Yung link nasa description. From the word negative mga Lods, ibig sabihin opposite. Since sa mundo ng Black Clover ay punong-puno ito ng magic or pwede nating tatawaging positive mana, and hatred o puot at galit can create negative mana, which mean opposite to positive mana. That's why Libby created a anti-magic can nullify magic from negative mana. Ang pangatlo mga Lods ay ang Licita Absorption Magic at ang anti-magic ni Libby. Si Libby ay ipinanganak sa underworld na walang magic, kaya hindi nagkaroon ng effect ang magic ni Licita kay Libby. During sa time na gustong kunin ni Lucifero ang katawan ni Libby para makapag-manifest sa mundo ng mga tao, ay matapos magawang mapaalis ni Licita si Lucifero, ginamit ni Licita ang absorption magic upang ikulong si Libby sa loob ng Five-Leaf Clover Grimoire. At makikitang binabalutan ng mana ni Licita ang buong katawan ni Libby bago ito pumasok sa loob ng Five-Leaf Clover Grimoire. Kaya masasabi kong isa sa pinakamalaking factor kung bakit nagkaroon ng anti-magic si Libby dahil sa absorption magic ni Licita. Since napakasimilar lang ng function ng dalawang kapangyarihan. Ito nga ang nag-a-absorb ng magic at ang magpawalang bisa ng magic. At hindi lang magic ang ina-absorb ng ina ni Asta, kundi pati buhay. Kaya kung tatanungin niyo ako kung isa ba talagang magic ang anti-magic, well, in my own opinion mga Lods, ay isa itong magic kahit ang nagmamay-ari nito ay from zero magic. Dahil sa mundo ng Black Clover ay punong-puno ito ng magic na kahit ang mga demonyo ay may sarili ding magic, at kahit ang mga special stone ay tinatawag nilang magic stone. Kaya kahit anong nag-i-exist na kakaibang bagay ay matatawag talagang magic sa mundo ng Black Clover. However, ang anti-magic ay still unknown kung ano nga ba ito. Dahil sa current chapter ay nadiskubrihan mismo ng kababata ni Captain Yami na si Ryu kung ano pa ang kayang gawin ng anti-magic. Ito nga ay ang pagbabahagi ng anti-magic sa mga kasama, which is nagawa naman ni Asta sa pamamagitan ng pag-apply sa natutunan niyang pagsasanay kung paano minamanipula ang ki sa buong katawan gamit ang anti-magic. Nagawang mabahagi ni Asta ang anti-magic sa bawat Black Bull member sa pamamagitan ng Demon Dweller Sword, Well, ang Demon Dweller Sword ay capable sa pag-absorb ng magic at nagagawa nitong ibalik kung ano ang magic na ina-absorb ng Demon Dweller Sword. However, gumawa ng experiment si Asta dahil sa idea na naisip ni Ryu na kayang ibahagi ang anti-magic. Kaya naisipan ni Asta na gamit ang Demon Dweller Sword ay pwede niyang kontrolin ang ability nito na instead of unleashing a flying anti-magic slash ay pwede niyang direktang ibahagi ang anti-magic sa napili niyang tao. Ang pagbabahagi ni Asta ng anti-magic na hindi nakakansila ang magic sa taong binabahagian niya ay isa itong paraan ng author upang magkaroon ng sariling magic si Asta o pangalawang magic, since kaya nang sumanib ng anti-magic sa ibang magic upang maging doble ang impact nito. Ang tanong, ano yung sariling magic o pangalawang kapangyarihan ni Asta? Ang sariling magic nga ay mga possibilities na mayroon talagang tunay na magic si Asta na nakuha niya sa kanyang tunay na magulang, like Lisita, na mayroong absorption magic at hindi pa ito gumising sa loob ng katawan ni Asta. At maybe sa final arc kung saan mabubuo na naman ang isang hindi matatawarang emosyon na sobrang galit na namumuo sa isipan ni Asta ay dito magsisimulang magmanifest ang sarili niyang magic, o baka isang negatibong mana na naman ang sasanib sa katawan ni Asta upang magkaroon siya ng sarili niyang unknown magic like anti-magic. At isa pang posibilidad na pwedeng maging pangalawang kapangyarihan ni Asta at pangalawang grimoire like Yuno, and guess what? Ito nga ay walang iba kundi ang time magic ni Astaroth at syempre ang time magic grimoire, dahil malaki pa rin katanungan kung bakit si Astaroth lang ang nag-iisang Supreme Devil na nagkaroon ng grimoire at ang ibang Supreme Devil ay walang grimoire like Lucifero and Beelzebub na isa sa mga namumuno ng Underworld. Maaaring sa final arc ng Black Clover ay dito natin malalaman kung si Astaroth ba talaga ang ama ni Asta, at kung magkakataon na mayroon talagang hidwaan sa pagitan ni Astaroth at Lucius ay posibleng mapasakamay ni Asta ang time magic at ang grimoire since anak niya si Asta. At may isa pa talaga akong pinaniniwalaan na posibleng mangyari sa final arc ng Black Clover, na si Lucius Socrates ay hindi ang final enemy kundi ang kumokontrol sa kanya. Dahil palaging nalilink ang Black Clover sa Naruto, kaya naisipan ko yung nangyari kay Madara ay posibleng mangyayari din kay Lucius sa ibang pamamaraan. At mauungkat dito ang lampas five hundred years ago na pangyayari. At may gusto akong i-share sa inyo mga Lods sa nabasa kong theory, which is ito yung next topic natin Sa mga sumusunod na content na ito daw si Asta ay ipinanganak before five hundred years dahil makikita daw sa scene noong iniwan ni Lisita si Asta sa simbahan ay walang nakitang demon skeleton skull sa background nito, at kahit sa bandang umalis na si Lisita ay wala pa rin nakitang demon skeleton skull. At duda ko gamit ang time magic ay napunta si Asta sa present time. Medyo imposible ang theory na yan mga lods, subalit try nating i-review ang kabuuan ng theory niya kung magiging posible ba ito o imposible sa mga sumusunod na video. Kaya huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-follow sa ating Facebook page. At yun lang mga lods, salamat!